Ang gabi ng Lunes, Paris time, ay nagmarka ng isang makasaysayang sandali para sa Miss Universe twenty fifteen na si Pia Wurtzbach, sapagkat siya ang kauna-unahang Filipina na naglakad sa prestihiyosong taunang fashion show ng L'Oreal Paris na ginanap sa Place de l'Opéra. The Philippines Showbiz List presents detalye sa pagrampa ni Pia Wurtzbach sa L'Oreal Runway sa Paris Fashion Week twenty twenty-four. Si Pia Wurtzbach ay muling bumalik sa Paris Fashion Week noong September twenty-three, twenty twenty-four na may pangmalakasang aura. Ang event na ito ay kilala bilang Le Défilé Walk Your Worth at nagsisilbing simbolo ng kapangyarihan ng kababaihan. Ayon sa opisyal na website ng global beauty brand, ang Le Défilé ay nagtitipon ng mga ambassador ng tatak, mga kilalang fashion designer at beauty experts upang ipahayag ang isang makapangyarihang pahayag na parehong feminine and feminist statement. Bukod dito, layunin nitong itaguyod ang democratization of fashion and beauty, kung saan isinusulong na ang kagandahan at fashion ay maaaring para sa lahat. Ang runway appearance ni Pia ay lalong naging makabuluhan dahil ito ay naganap isang araw bago ang kanyang thirty-fifth birthday. Sa runway, hindi nabigo si Pia na magpamangha. Suot ang isang eleganteng itim na damit na may sweetheart neckline, ipinakita niya ang kanyang kahanga-hangang decolletage. Ang kanyang damit ay may mga manggas na may malalaking pink na detalye ng bulaklak na nagsilbing perpektong accent para sa kanyang buong ensemble. Ito'y hindi lamang isang simpleng paglalakad sa runway, kundi isang pagdiriwang ng kanyang patuloy na pag-angat sa larangan ng international fashion. Hindi lamang si Pia ang bituin sa runway, kabilang rin ang mga sikat na personalidad tulad nina Kendall Jenner, Cara Delevingne, Jane Fonda, Eva Longoria, Aishwarya Rai, Luma Grewth, Aja Naomi King, Alia Bhatt, Camila Cabello, Viola Davis, Heidi Klum, Cindy Bruna, Iris Mittenaere at marami pang iba. Ang pagdalo ng mga kilalang fashion icons at celebrities ay nagbigay diin sa kahalagahan ng kaganapan at walang dudang naging bahagi si Pia ng isang makasaysayang gabing ito. Bago ang palabas, nagbahagi si Pia ng ilang behind the scenes na mga larawan at video sa kanyang Instagram stories na nagpapakita ng kanyang excitement sa malaking kaganapan. Ipinakita rin niya sa kanyang Instagram feed ang isang litrato mula sa kanyang suite sa hotel kung saan makikita ang malaki at maliwanag na billboard ng L'Oreal sa background. Sa kanyang post, ipinahayag ni Pia ang kanyang pananabik sa nalalapit na fashion show. Ilang kuha rin mula sa L'Oreal suite habang pumipirma siya ng mga Polaroids. Nagbitaw din siya ng mga katagang pagiging kalmado ng mga sandali bago magsimula ang bagyo at handa na di umano siya. Ang mensaheng ito ay nagpapakita ng kanyang matinding paghahanda at kumpiyansa sa pagganap sa prestihiyosong event na ito.
Gayunpaman, habang lumalakas ang ingay ng kanyang runway debut sa Paris Fashion Week, isang kontrobersya ang sumiklab sa social media. Matatandaan na inakusahan si Pia ng paglikha ng maling impresyon na siya ay dumalo sa isang fashion show sa New York kamakailan. Bagamat may mga kontrobersyang bumabalot, hindi natitinag ang kanyang reputasyon bilang isa sa mga pinakamaimpluwensyang personalidad sa industriya ng fashion. Sa katunayan, noong May twenty twenty-four, tumanggap si Pia ng prestihiyosong parangal mula sa Emmy Gala bilang Global Fashion Influencer of the Year. Sa sumunod na buwan noong June twenty twenty-four, inihayag naman ang kanyang bagong papel bilang isang global brand ambassador ng Bulgari, isa sa mga pinakaprestihiyosong luxury brands sa buong mundo. Ang kanyang muling pag-angat sa Paris Fashion Week ay isang simbolo ng kanyang patuloy na tagumpay at pagpupursige sa international scene. Sa kabila ng mga pagsubok at kontrobersya, nananatiling matatag si Pia, patuloy na nagiging inspirasyon hindi lamang sa mga Pilipino kundi sa mga kababaihan sa buong mundo.